Samantala, pagtanggap ng application para naman sa special permit ng mga bus na bibiyaheng probinsya ngayong Kapaskuhan. Aba, sinimulan na po ng LTFRB. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez, RH5. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Mahigit isang buwan bago ang holiday season ay sinimulan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagtanggap ng mga aplikasyon para sa special permit ng mga pampasaherong bus na bibiyahe sa labas ng kanilang mga ruta sa Pasko at Bagong Taon. Sa abiso ng LTFRB, simula sa darating na Lunes, Nobyembre 18, ay maaari nang magsumite at magproseso ang regulatory agency para dito. Kabilang sa mga requirements na hinihingi ng LTFRB ay hindi dapat na lumampas sa 14 na taong gulang isang unit ng bus. Bukod dito ay kailangan tukuyin din ng mga operator ang mga partikular na address ng kanilang magiging terminal sa nais na mga ruta. Magkakabisa ang special permit sa Disyembre 23 hanggang Enero 3 na ng taong 2025. Ang pagbibigay ng special permit ng LTFRB ay bahagi ng paghahanda sa inaasahang dagsa ng mga pasaherong uuwi sa iba't ibang mga probinsya ngayong holiday season. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val Gonzalez.